18! 18! 18! 18!
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kantero? So, matagalan talaga kami, no? Pero at least nandito na tayo. Kaya tahimik talaga kami. Simula pa sa umpisa kanina, sobrang tahimik talaga namin. Kasi alam po namin na delikado talaga yung dadaanan namin, no? Kasi mundo ito ng mga immortal ang gusto namin papasukin ni Raul. Wow, ano yun? Narinig mo? Parang may naiyak ng bata. Yun, parang bang may Raul, yun, parang may nagduyan-duyan. Naalala mo yung tinatad dito, bib yung bata ba? Nagduyan-duyan. Kapag umiiyak ito na yun, yung bata na yan, sigurado natagak to sa duyan. Nawala. Ingat tayo dito ha. Yung asin, kaunti na lang talaga.
Akong sundang.
Ha?
Ang sundang.
Kaya nabilin siya dito sa agoy.
Na, dito sa bangag.
Wala, nagdala. May dala ka pang itak doon. Siguro yung ano, yung uminom ka ng tubig sa ano. Yung kumain tayo.
Oo.
Ay, ay.
Dito sa mga gabihan.
Importante, ang asin. Huli na yan. Tapos yung holy water ko dito. Hala! Bata talaga oh. So yun mga kanter, sapat na po itong lakas na ano, nakapagpahinga kami ng kaunti. So ngayon talaga, Papasukin, no? Kasi nung una nating pagpunta dito, sinusubukan talaga namin ni Raul na makapasok kami sa kaharian, pero hindi talaga, no? Ang ano din naging resulta, pinauwi kami. Tapos yun na naman, nauulit yung nangyari sa akin. So ngayon, subukan natin ulit, no? Tapos kung hindi talaga, may naisip na tayong para ano, kung ano yung gagawin natin para makapasok. Pero hindi ito alam ng kasama ko, kaya yun. Tara, tayo na, Raul. Raul, tayo na.
Oh.
Okay, yun. Raul, yun na yung usapan natin na kapag medyo delikado, marunong ka naman sa tagulilong, di ba? Gamitin mo. Ha? <coughs> Yun, nandito na tayo. Napaka ingat, Raul, ha? Ingat. Kasi kanina may ahas kanina. Hindi lang ako nagsasabi sa'yo para hindi ka matakot.
Nangangamoy na yung kilikili mo.
Oo nga. Sa sobrang ano, sa sobrang pagod. Ang makapaano pa yun sa sobrang pagod. Laka. Yan. Tingnan mo, Raul. Sobrang tahimik. Ha? Tahimik dito.
Pero,
Yun mga kanto, yung ano na yan, oh. Diyan, yun ang ano. Diyan ako muntikan talagang nahulugan ng ano, ng puno ng niyog. Magmasid lang talaga tayo dito kasi
namula na gani pinaakan na sa ganina ba?
ha? Ha? Yung asin na kaunti na lang. Yun.
Paak sa kuan.
Ang hanap talaga ng kamera ko. La, tara, tara. La, la, la. La.
Bata mo bro.
Ha?
Bata.
Yun. Tara, tara, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, Raul.
Ano yun? Ano yun? My goodness! You know? Narinig mo? Ay. Basta, ingat lang ha. Raul, huwag lang masyadong lalayo ha. Sige, sige. Dahan-dahan tayo. You know? Lo, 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 lo. Raul, kumakalaw. Raul, sa may bato. Kumakalaw. Yan. Yan mo. Sa may bato. Ano nangyari sa camera ko? Bakit ba para itong ano, para itong dagat nagbawd-bawd? Oh, bro, nakatilapay. Wow. Ano tayo? Ano nangyari sa'yo? Masakit yung tiyan mo? Ha? Nandito tayo ko, tapos ang tahimik. Bilisan mo. Bilisan mo, bilisan.
Sige, sige. Tara.
Okay. Ah.
Eh, tulak sa kuha.
Ha?
Ay, tulak.
Nalaglag yung asin, oh.
Na, kamera.
Grabe mga ka-hunter.
Nawa, eh.
Delikado talaga ito sa tahimik. Hindi na lang kung tinulak si Raul.
Ah! Raul. Lapitan natin to.
Lapitan.
Ha? Ito na. Okay. Grabe ka sobrang tahimik, no? Pansin mo?
Pero naman nagtulak sa kuha pa. May nagtulak.
Tara.
Kita.
Kita muna. Magmasid muna tayo sa paligid, ha? Tingnan mo yung paligid. Raul, handa ka na?
Oh. Oh.
Masamang pangitain to, Raul. Tignan mo, Raul, oh. Huh? Raul? No?
Kasi may naadri ba?
Handa ka na? Ito yung gawin natin. Subukan. Subukan natin ulit, ha? Raul?
Sige.
Ah. Whew. Subukan natin ulit na, ano? Makapasok, ha?
Oh.
Ah. Ihanda mo sarili mo. Kasi ano na to. Kung makapasok tayo, hindi natin alam kung ano yung nangyayari sa loob.
May chance di ta makabalik. Iten! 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 Iten!
Itin! Robson! Tabang imi! Saan si Itin? Itin! Itin! Ha? Gamit ko tagulilong? Sige. Salamat. Oh. Oh. Ano? Balay. Ano mis balay? Ito mag-istorya pa na si Ramson. Uy, Ramson. Sitin. Ha? Nagasulod si Itin? So, na pagsulod na naman niyang lawas dire. Ha? Bawal makasulod ang lawas. Kuan na nito nitin. Spirito. Ah, bawal ay espiritu ra daw makasulod dito ah. Nya si Itin nara diri ah. Ang lawas niya. Ang ako sa man ang buhaton dire. Duh. Balik ko. Pero meron po na diri nagkuan balay. Kaya na si Itin safety. Kaso napasignay tag iya diri Romson. Ah, wala. Abandon na lang na balay. Okay ra na si Itin diri ah. Oh. Okay ra. Ako lang dalon dalawon. Sige, mabalik ko dito. Pero ako sa nang isip ti si Itin. Sige, bahalang magabinan ko. Terus si Itin. Kadugo ng naong. Tapos may buhaton ako ani. Bahalang magabinan ko. Ako gyapon atuon.
Nakadungog lang ta sa istorya ni Ramson, no, na si Itin nakasulod na dito ah, pero yung lawas na dire kay bawal makasulod ang ay mas kusog pa ang mortal kung naang lawas pantog gibilin ang lawas dire, pero si 18 ron yang espiritu o si tawag ana nana dito ah, nakibugno ron karong panahon na. So gipabalik ko ni Ramson dito ah, pero ako kabalo sa akong papel, pero mabalik ko mga tong tabangi ko ampo ninyo kung safety ba niya ako ang adto ron kay mao na ning momentum na ako makabawi kay 18, kay nag ako mo'y pirmi makuha na siya pirmi mao nang ako na ni panahon ako ni na matabang siya. So salamat kayo sa kuan tuntay iampo ko ninyo na successful akong lakaw ron, balag wa ko kabalo sa akong papel, magpatabang ra Ramson.